Kengkoy Anime TV. Oh. Si Ging. Grabe pala talaga ang nangyari kay Gon. Di ko akalaing ganito kalala pagkasira ng kanyang katawan. Pero kahit papano, nararamdaman ko pa rin ang pagtibok ng puso niya. Kaya mas magiging madali ito. Ikinalulungkot ko ang nangyari kay Gon. Masyado siyang naging agresibo sa pagtalo sa kanyang kalaban. Hanggang sa umabot na siya sa kanyang limitasyon. <laughs> Pasensya na kung hindi ko siya natulungan. Dahil sa hindi ko pa nababalik ang buo kong lakas, kaya wala akong magawa kundi ang manood na lang. Kaya pasensya na. Patawad, wala akong nagawa para tulungan siya. Hindi ko akalaing nasa limitasyon na pala siya sa paggamit niya ng Nen. Hindi ko man lang napansin ang bagay na yun. Grabe, pati si Silva, Kite, at Razor ay bagsak na rin. Medyo nahuli pala ako ng dating. Buti na lang pala at pinaalis agad ako na matandang yun. Wala na pala akong maabutan kung nilabanan ko pa si Piyod Netero. Ano ba bang ginagawa mo? Hindi ko alam kung buhay pa ang anak mo at ang iba pa. Wala ka man lang pakialam kung buhay pa si Gon at ang iba pang maluba ang kalagayan. Pwede ba? Huwag niyo nga akong sigawan. Alam ko ang nangyayari. Kaya tumahimik lang kayo at kumalma dyan. Maghintay kayo ng kaunti. Huwag kayong mag-alala. Kontrolado natin ang sitwasyon. May ibinigay sa akin si Don Freecss na isang kapangyarihan. Palagay ko ay malaki ang maitutulong nito sa atin. Pinaubayan niya sa atin ang isa sa kapangyarihan na bumabalanse sa lugar na ito. Bigla na lang dumating ang ama ni Gon. Sandali, Illumi. Si Ging ang isang yan. Huwag ka munang kikilos para lumaban. Delikado ang sitwasyon nating dalawa, lalo na't dumating pa si Ging. Ganon, kung sa bagay, kahit na si Papa at Lolo ay ginagalang siya. Eto na. At sinimula na nga ni Ging na gamitin ang kapangyarihang ito. At bumalot nga ito sa buong kapaligiran at lumikha na napakatinding liwanag. Ang epekto pala nito ay kayang bumuhay at kayang magpagaling ng kahit sino mang nangangailangan.
Ano ito? Napakasarap sa pakiramdam. <laughs> Maganda ang nangyayari. Napakasarap. Napakasarap sa pakiramdam. Para bang ang lakas ko ay bumabalik ng unti-unti. Nararamdaman kong bumabalik ang buo kong lakas. Ah, Gon! Nagbalik na. Nagbalik na nga si Gon. Salamat naman at nagbalik ka na, Gon! Ano ito? Ang sarap sa pakiramdam. Para bang ang buong lakas ko ay bumalik nang ganun-ganun lang. Ang tigas talaga ng ulo mo. Talagang wala kang pakialam kung ano talaga ang mangyayari sa buhay mo. Pinag-alala mo kami. E paano na lang kung hindi ka napagaling? <laughs> Oh? Hmm? Kamusta, Gon, Killua? Masaya ako dahil ligtas din kayo. Ma? Si Kite! Ngayon ay ayos na ang lahat. Magaling na si Gon at ganun din ang may malubhang sugat. Wala na tayong alalahanin pa. Maraming salamat, Ging. Sa lahat ng pagkakataon ay nagagawan mo ng paraan. Kaya naman, malaki talaga ang paghanga ko sa iyo. Ayos. Mabuti na ang pakiramdam ko ngayon. Ang lakas ko ay naibalik na. Kaya, nagpapasalamat ako sa iyo, Ging. Isa na lang. Isa na lang ang iisipin ko ngayon. Oo nga pala, ang matandang yun. Ano na kayang nangyayari? Bakit ganito? Hindi maganda ang pakiramdam ko. Don Freecss. Ah. Isang malakas na pagsabog. Ano naman kaya ang nangyayari banda roon? Ging, kung hindi ako nagkakamali, si Don Freecss ay naroroon. Ibang klase. Mukhang matinding labanan ang nangyayari banda roon. Nararamdaman ko ang dalawang aura nila. Pero ang isa ay masama. Ibig sabihin lang yan, merong kasama sila kuya na pumunta pa dito. Yun ay si Beyond Netero. Inutusan ako ni Ging na manmanan ko ang mga kilos nila. Kaya naman agad kong sinundan ang grupo ni Beyond Netero sa pagpunta rito.
<laughs> Sa palagay ko, sa pagkakataong ito ay nakuha na ni Master Beyond Netero ang ninanais niyang kapangyarihan mula kay Don Freecss. Kaya ikinalulungkot ko ang nangyari para sa inyo. Sinasabi ko na nga ba, nasama si Pariston sa pagpapagaling. Gawa ng kapangyarihan na ibinigay ni Don Freecss. Nakamtan na ni Master Beyond Netero ang kapangyarihan. Konting panahon na lang at pamumunuan na namin ang mundo. Pero ako lang ang mag-isang kasama ni Master Beyond Netero. Goya. Hindi. Illumi. Paano mo nagawa? Sa umpisa pa lang ay kailangan lang namin ni Master Beyond Netero na makakatulong para makapasok sa lugar na ito. At siyempre, para masagawa ng maayos ang plano namin dalawa. Ngayon, tapos na ang trabaho nyo. <laughs> Wala ka talagang kadala-dala, Pariston. Pati ang sarili mong kasamahan, trinaydor mo. Ngayon, tatapusin kita at sisiguraduhin ko na yun.
Sandali lang.
Hayaan mong tulungan kita sa pagtapos sa kanya, Gon. Hindi ko siya mapapatawad. <laughs> Kayong dalawa, lalabanan ako. Tignan natin ngayon. Tayo na, Killua! Gawin natin ang lahat para tuluyan natin siyang matalo. Nang sa ganun, maputol ang kasamaan niya at hindi magtagumpay ang masama nilang plano. Pagpapayaran mong ginawa mo kay Kuya Illumi. Kahit paman, sumama siya sa inyo dahil sa hindi niyo magandang plano. Jack, in! Ngayon, katapusan niyo na! Bato! Ang dalawang batang ito. Natalo ako. Mabalik nga tayo kung saan nga nagaganap ang laban ng Don Freecss at Beyond Netero. Malaki nga ang naidulot na pagkasira at pagkawasak dahil nga sa malalakas nilang atake.
Makikita nga natin dito si Beyond Netero na nakahiga. Hindi. Hindi maaari. Madumi siyang makipaglaban. Hindi ako pwede magpadalos-dalos para sa mga kapakanan na nabubuhay dito at sa lugar na ito. Malapit na. Malapit ko nang makamtan ang kapangyarihang mula sa Dark Continent. <laughs> Kung sa pagtapos lang sa kanya, madali ko lang magagawa yun. Ngunit, napipigilan niya ako dahil sa paraan na yun. Ang paraan na kaya niyang pasabugin ang ibang bahagi ng lugar ng Dark Continent. Kaya naman nag-alinlangan ako na ituloy ang pagtapos sa kanya. Nakita kong walang pag-alinlangan niya yung gagawin. Kaya agad kong pinatigil ang aking atake. Ayokong maraming mapahamak at mawalan ng buhay dahil lang sa kasamaan niya. Ngunit, ano na ba ang gagawin ko ngayon?